Usapan nga natin ang yaman nitong si Renz Abando sa Korea. Grabe mga achievements nitong si Renz Abando, nasa kanya na lahat. Pero bago natin umpisahan ay suportahan mo naman ang aking channel. Matatandaan nga natin na nag-champion itong kababayan nating si Renz Abando sa dunk contest at nanalo ito ng napakalaking halaga. Ang napanalunan niya nga dito ay $250,000. At matatandaan nga din natin na isa nga si Renz Abando sa highest paid player ngayon sa Korea, at nagkakahalaga nga ang kanyang sahod ng 247 million won, kung isasalin sa pera natin ay aabot sa 13 million pesos. At isa pa nga din dito ang pagiging kampiyon nila sa EASL, at di nga ay malaki din ang naging champion bonus nila dito at nabigyan din sila ng financial bonus na nagkakahalaga ng tig $50 million. Malaking tulong nga ang naging achievement nito sa Korea dahil dati nga silang hirap sa buhay at tila isang kahig isang tuka lang ang kababayan nating si Renz Abando. Kamakailan nga ay nag-champion naman sila sa regular season ng Korean Basketball League at dahil nga kumpanya ang anyang KGC ay nabigyan sila ng financial bonus. At nagkakahalaga nga yun ng 10 ulit ng kanilang sahod. Kung tutuusin nga ang kinita niya sa pagiging champion nila sa regular season ay 1 billion won, at kung isasalin sa pera natin ay aabot ng 47 million pesos. Ngayon nga ay sikat na sikat na itong si Renz Abando sa Korea, at marami na itong nakamit sa buhay. Masasabi nga nating naging successful ang kanyang buhay sa Korea. Ngayon nga ay napapabalitaan nga na balak siyang kunin ng head coach ng Gilas Pilipinas, na si Coach Chot Reyes, upang maglaro sa ating national team. Ngunit marami ngang netizen ang nagsasabing wag na munang maglaro si Renz Abando sa Gilas hanggang si Coach Chot Reyes pa ang head coach ng Gilas. Patuloy nga nating suportahan ang mga Pinoy ngayon na naglalaro ngayon sa ibang bansa, at lagi nating abangan ang kanilang mga laban, at palagi din natin silang ipagdasal. Subaybayan nga din natin ang mga laban nitong si Kai Sotto patungo sa kanyang pangarap na maging isang sa NBA player. Kung nagustuhan mo ang aking video e huwag mahihiyang mag-like and subscribe at huwag mo na din kalimutang pindutin ang notification button para updated ka sa aking mga video. At kung may gusto kang ipatopic sa akin ay i-comment mo lang. Maraming salamat sa panonood.